Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos personal na nilapitan at kinamayan si Chinese President Xi Jinping sa APEC Summit sa South Korea. Pero ani Marcos, hindi biro ang pag-approach kay Xi dahil napapaligiran umano ito ng mga security. Ayon pa sa kanya, mahirap umano itong lapitan at ayaw niya sanang lumapit dahil sa dami ng security guard ni Xi. Pero nakakahiya rin naman daw kung hindi siya babati. Kaya pinilit niya talagang makalapit at kinongratulate ang Pangulo ng China sa pagkapili sa kanila bilang host ng APEC twenty twenty-six. Kasama rin sa social media post ng Pangulo ang larawan ng kanilang handshake at sinabing pagtitibayin ang commitment ng Pilipinas sa partnership at kooperasyon sa ating rehiyon.